Posible raw pong ipakontempt ng Senate Impeachment Court yung mga miyembro ng House Prosecution Panel kapag nanindigang hindi susunod sa kanilang kautusan kaugnay sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Dismayado mga senador. Hanggang ngayon kasi wala pa ring pleadings o reply ang prosecution panel at tila sa media lang sila naglalabas ng kanilang reklamo. Mayan Corvera, magbabalita.
Nagbabala ang impeachment court na maaring ipakontempt ang mga miyembro ng prosecution panel kapag nagmatigas sa hininging resolusyon ng korte sa kaso ng impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Attorney Reginald Tongol, tagapagsalita ng impeachment court, batay sa Rule 7 ng impeachment rules, may kapangyarihan ng korte na patawan ng parusa ang sinuman.
Nakalagay sa 7 ng ating impeachment na the presiding officer and the court itself can act.
Ang alinmang panig anya na hindi gagalang ang kautusan ng korte, maaaring i-contempt kahit pa ang kampo ng Vice Presidente.
Nakalagay sa Rule 7 ng ating impeachment rules na the presiding officer and the court itself can actually cite anyone in contempt na in disrespect of the court. So may power ang korte na motu proprio, meaning kahit walang mag ano sa kanya, mag-motion na any party, may power din ng korte na kapag nag-motion, dun lang aakto ang korte na mag-contempt.
Sabi ni Tongol, sakaling muling mag-convene ang impeachment court sa 20th Congress pero wala pang reply ang prosecution team, maaaring magpasya ang korte batay sa mosyon ng isang presiding judge o kaya magdesisyon ang korte para sa contempt. Gaya anya ng sabi ni Impeachment Presiding Officer Francis Escudero, mas mataas ang kapangyarihan ng korte kumpara sa mga prosecutors.
Kung meron mang mag-move for contempt, yung buong House ba ang i-contempt, si Speaker ba i-contempt, or yung mga House prosecutors lang ba? So, isa yan sa mga tatalakayin sa impeachment court. Hindi ko alam ang sagot dyan kasi nga ang kaya ko lang sagutin sa inyo is the official actions of the impeachment court once it convenes and acts on any motion. And as it is, wala pa naman ganung nangyayari, wala pang action ng korte, wala rin motion from any party. So, cannot hazard a guess. Kaya natin mag-isip ng lahat ng posibilidad, pero hindi na tayo makakasiguro. It's above my pay grade to hazard a guess as of this moment.
Kinumpirma naman ni Tongol na hanggang ngayong araw wala pa silang natatanggap na anumang reply o pleadings mula sa prosecution panel at ang kanilang pahayag ay sa pamamagitan lang ng media. Payo niya sa Kamara maghain ng formal pleadings sa korte dahil baliwala ang anumang magiging pahayag sa media.
Hindi pa po ma-take na Na officially informed po ang impeachment court kasi po pag sa korte, no, baliwala po yung mga news na nire-report. Hindi po ganoon nagkakaroon ng information ng korte. Kaya tumayo rin si Senator Judge Cayetano noon, di ba? Sinasabi niya, hindi pwede mag-judicial notice about these matters. Hindi siya parte ng judicial notice. Very formal na po kasi ang proceeding sa court. So, the only way that the court will be informed of this action by the House is upon the filing of a formal pleading of compliance attaching the resolution po ng mga the House prosecutors regarding that matter.
Dinipensahan naman nito ang mga batikos na hindi dapat mga senator judge tulad ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang maghain ng mosyon para ibalik ang articles of impeachment sa halip na prosecution o depensa.
Na kung tatawagin natin sa Supreme Court yun, na para i-bring into the attention of the court na baka may kulang dito sa nakahain sa atin. At nagbotohan yung court, sabi nila, ay, hindi enough yan para i-dismiss, i-refer back na lang natin para ipa-comply sa litigant yung kulang na sinasabi natin. So actually, this is an action of liberality by the impeachment court na instead of using the power to have it dismissed, hindi na gano'n na nangyari. No, it is a normal in a collegial judicial body na gano'n ang nangyayari because one of the powers, inherent powers of any court is to look into the face of the document, the complaint itself, and see if there are defects in the document.
Sa mga batikos naman hinggil sa political leanings ng mga senator judge at babala ng mga pagkwestiyon sa integridad ng impeachment court, sabi ni Tongol, malaya ang sino man na maglabas ng kanilang hinaing pero hindi ito papatulan ng korte. Mayan Corbera para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Sa kaugnay